Magandang umaga po sa atin lahat. Araw po ngayon ng Lunes. Andito naman po tayo sa Usapang Politika. At maiba naman tayo, pag-usapan natin ang ating mga refleksyon. Alam mo, ngayon ay Semana Santa, at sa Wednesday wala tayong Usapang Politika. At siyempre Biyernes wala, sapagkat ito naman ay tayo naman ay magpahinga. At nasa nalalapit na mahal na araw, pag-usapan natin ang mga refleksyong politikal natin dapat. Lalo na isang tumbling na lang ay eleksyon na. 'Di ba? Ang eleksyon ay sa May 12 at ngayon ay April 14 na, less than a month na lang magbobotohan na uli. So ano ba dapat ang ating nire-reflect? Alam mo, ang lagi kong pinapaalala sa lahat, ang pagboboto ay yun ay isang napakasagradong elemento ng demokrasya. Nasa representative democracy po tayo, ibig sabihin niyan mga kinatawan na lang natin ang nagpapatakbo ng ating pamahalaan. Wala na po tayo sa panahon na tayo ay may direct participation ng panahon po ng mga city-states, ng mga Griego. Ang mga citizens, bagamat ito ay limitado lamang sa mga kalalakihan at limitado lamang sa mga may pag-aari o may mga property, mayroong tinatawag na direct democracy. Naging komplikado na po, napakalawak na ng sakop ng politika at kaya tayo ngayon naghahalal na ng ating mga kinatawan. At ito ay dapat maging boses natin. So dapat ang ating tinitingnan ay sino ba dapat ng karapat-dapat na maging kinatawan natin. At dapat iniisip natin ano yung mga trabaho nila. Alam niyo, nalulungkot ako. Alam mo kung ano nakaka-depress sa akin every time na nakikita kong resulta ng mga surveys. Kikita mo kung sino yung mga nasa top 12 sa pagkasenador. Na para bagang, alam mo, bawal mangampanya sa amin sapagkat ako'y empleyado ng gobyerno. So bawal sabihin ko sa inyo sino dapat ang iboto ninyo, sino dapat ang hindi. Bawal po yan sa akin. Pero hindi po bawal sa akin na magsalita at pag-usapan natin generically ang mga kandidato na hindi ko natin ngangalanan, pero sa tingin ko, alam nyo na kung sino tong mga to. Na parang pinabili lang yata ng suka, eh ayun na, nagtatap na o kaya nandoon na sa top 12. At yung mga karapat-dapat ay kung hindi man nanganganib na matanggal ay ayun pa sa ilalim. Ako kasi, sino ba dapat ang karapat-dapat? Ang karapat-dapat yung may dinadalang pinaglalaban na hindi yung pag tinanong anong gagawin mo pag nasa Senado ko na ipag-iisipan ko pa, di pa naman ako nananalo. Hindi ba may gano'n na eleksyon na kandidato? Or kaya hinahalal mo sa posisyon na mambabatas, tagagawa ng batas, pero ang alam ay mag-public service ng maghingi, magtulong sa pamamagitan ng mga programa nila, di ba? This, you know, ang senador at ang member ng Congress, iyan ay mga tao na halal dapat para gumawa ng batas. Hindi yung mamudmud ng mga benepisyo. Trabaho po yan ng executive branch. Kung ang binoboto mo gobernador, mayor, vice mayor, Yan ay mga executive positions. Ibig sabihin yan, sila yung nag-execute. Sila dapat yung gumagawa. Pero yung trabaho ng hindi lamang ng Congress, sapagkat hindi nakakaalam ng mga tao ito. Ang hinahalal natin na senador at congressman, mga mambabatas yan. Pero sa level ng lokal, sa probinsya, meron po tayong tinatawag na provincial board, yung mga bokal kung tawagin. Yan ay mga legislators din yan, gumagawa din yan mga ordinansa para sa inyong mga probinsya. At meron tayong tinatawag na mga councilors, city council, sangguniang panglungsod, sangguniang pambayan, yan ay mga councilors, yan naman po ay legislature din yan. Yan po mga gumagawa ng ordinansa. Bagamat, of course, to be technical, ang isang programa para mapondohan, kailangan i-legislate. Kunyari, gawin natin to, for example, ito na lang, gawin natin halimbawa yung Malasakit Centers. Ang Malasakit Centers, ginawa dati pa, bago maging batas yan, bago yan isinulat na batas, yan ay programa na ng gobyerno. Pinupondohan na yan ng gobyerno. Meron ng pagtatangka ang gobyerno sa panahon ni dating Pangulong Duterte na ma-centralize ang mga pag-refer ng mga indigents sa mga health centers. Kasi nga naman, pag wala kang pera, wala kang HMO, di ba? Wala kang PhilHealth, wala kang, ay di pupunta ka sa ospital, hindi mo alam kung saan ka ano yung gagawin mo. So mayroong mga pagtatangka na noon at isin-implement na yan ng executive branch. Pero nung si Senator Bong Go ay naging congressman, well, si Senator Bong Go, dating executive assistant yan, assistant yan ni Pangulong Duterte, siya yung nag-in charge diyan. At kaya naging congressman siya, ipinaglaban niya maging batas yan. So merong batas. Pero ang batas na ito, hindi lamang si Senator Go ang gumawa. Ito'y ginawa ng buong Kongreso. Alam mo, doon tayo dapat hindi nabubulag. May isang congressman o senador magsasabi, ako may akda niyang batas na yan. Ako, kagagawan ko yan. Nalilimutan natin, ang Kongreso may 24 na senador, may higit sa 300 na miyembro ng House. Walang batas na mangyayari kung walang partisipasyon lahat. Pinagdebatehan yan, yan ay isinulat, may mga co-authors yan, at pagkatapos pag yan ay nire-report na sa plenaryo, meron yang sponsor, yung sino yung chair ng committee na nag-aaral niyan, at minsan nga yung batas na ipinanukala mo, pag lumabas yan sa plenaryo, iba ng itsura dahil ang dami ng mga nakidawdaw dyan. So hindi pwedeng sabihin ng isang miyembro na akin yung batas na yan. Hindi pwedeng sabihin natin, kanya yan. Unang-una, hindi kanya yan. Yan ay sa pamahalaan. Yan ay pinupondohan ng pera ng buwis ng bayan. Pwede lamang angkinin ng isang congressman o isang senador ang isang proyekto kung yan ay galing sa pera niya. Pero kung yan ay pinupondohan ng pera ng bayan, hindi yan pwedeng angkinin ng kahit sino man.
So, mawalang galang na po Senator Go sa mga nagsusuporta sa kanya. Hindi pwedeng sabihin ni Senator Go na ang Malasakit Center ay sa kanya. Hindi po <laughs> yan, yan ay programa. Para katulad din yan itong ETEEAP. Ano yung ETEEAP? Yung ETEEAP, yan yung programa ng gobyerno na matagal na, na kung saan kapag ikaw ay hindi nag-college pero may matagal ka na na serbisyo, may work experience ka na, pwedeng yung haba ng pagtatrabaho mo makredit as a course para pagpapasok ka sa isang ETEEAP accredited university or college, kunyari nagtatrabaho ka na HR, sa HRM, hotel manager ka pero wala kang degree sa HRM. So bibilangin ilan na ba dito ang pwedeng makredit sa'yo, di ba? Para ang kukunin mo na lang sa kolehiyo ay yung mga hindi nakikredit. Yun ang ETEEAP. Meron na po yan noon. Ngayon, meron ng batas na ETEEAP law. Ipinasa ng Kongreso. So hindi pwedeng angkinin nung kung sino man yung sponsor ng ETEEAP, ng ETEEAP sa kanya yan. So ganun po ang Malasakit Center. So sa tingin ko dapat isipin natin na bagamat may mga batas, hindi pwedeng sabihin natin itong congressman ito, senador na to, yan may akda niyan. Sapat tayo sa kanya magpasalamat. Magpasalamat tayo sa Kongreso at magpasalamat kayo sa inyong mga bulsa. Na bakit galing yan sa ang pampandustos yan, hindi naman sariling pera nitong mga congressman at senador na ito. Pera yan ng bayan. Ngayon, kapag ang congressman at senador nakapagawa na ng batas, iwanan na yan ngayon sa mga implementors. Kaya di ba diyan nagkakagulo noon sa AKAP program? Dito sa, kasi ang gustong gawin ng mga congressman, senador, makialam sila sa pagdidistribute. Samantalang tapos na ang trabaho nila, naipasa na ang batas, ang magdidistribute niya yan, DSWD. Itong Malasakit Center, tapos na ang trabaho ng Kongreso, Senado, naipasa na nila, dapat ang gumagawa na niyan ngayon ang DOH, DSWD, PhilHealth. Di ba? So yan yung separation of powers. So, pag bumoboto tayo, iniisip natin, sino ba yung magiging kinatawan natin sa mga gawaing ito? Alam dapat natin. Yun ang refleksyon na importante. Anong ikakatawan tayo? Ikakatawan ba tayo sa paggawa ng batas? Then maghalal tayo ng may alam sa batas. Maghalal tayo ng marunong sa batas. Maghalal tayo ng nagsasalita habang gumagawa ang batas. Yung uma-attend ng mga hearings, uma-attend ng mga sessions, hindi yung puro papogi. Ngayon, kung naghahalal naman tayo ng mayor, abay di i-elect natin yung may kakayahan na mag-implement ng mga naisabatas, mag-implement ng mga programang napondohan ng gobyerno sa pamamagitan ng Kongreso na ginagamit ang pera ng bayan. Alam dapat natin yung kung saan natin binuboto. Hindi mo naman pwedeng iboto ang isang tao na maging driver na hindi siya marunong mag-drive. Hindi mo pwedeng iboto ang isang tao na maging cook na hindi naman siya marunong magluto. Hindi ba?
So dapat ganun, inaalam natin ano yung trabaho. Pangalawa, pag tayo ay bumoboto po, iniisip po natin dapat, ano yung sa'yo? Kasi kinatawan mo tong mga to eh. Meaning representative mo sila. So dapat ano yung mga bagay-bagay na gusto mo sa buhay mo na dapat kinakatawan nun itong mga to. Paulit-ulit ko na yan sinasabi dito sa Usapang Politika eh. Para bang naghanap ka dyan ng kadate? Sino ba yung i-date mo sa politika? Di siyempre yung katulad mo, yung gusto mo, yung ikakatawan ka kasi we are electing representatives and therefore these people must represent us. At paano mo malalaman? Dapat inaalam mo muna ano yung mga gusto mo, ano mga ayaw mo. Tapos iniisa-isa yung mga yan, inaasa mo, ah, eto, marami ang gusto ko na gusto nito. At bagay ito maging mambabatas kasi abogado o kaya magaling magsalita o kaya talagang may puso sa tao, ilagay ko doon. Ah, ito, magaling ito mag-implement, magaling itong manager, o nilagay ko maging mayor. Ganun ka dapat eh. Hindi yung porket pogi, hindi porket kababayan, hindi yung bulag ka na. Yung mga, alam mo yung mga loyalista, yung mga diehard na word, allergic ako dyan. Kasi parang sinusuko na natin ang ating pagpili. So binibase na lang natin sa popular. May Panginoon ko, paano, bakit ka, hindi ko maintindihan bakit ang isang kandidato na ang sinabi wala siyang plano sa buhay niya para mahalal. Tinatanong, anong plano mo? Ay, hindi ko pa naiisip yan dahil ako'y wala, hindi pa nananalo. Tapos iboboto na sa top 12 ng pagkasenador. Panginoon ko, Diyos kong mahabagin. Parang ipapako niyo uli ang Panginoong Hesukristo sa krus niyan eh. Kaya lang sa ganito, ang ipinapako ninyo ang mga sarili natin. Madala na tayo sa ngayon, may mga nakita tayo mga senador na ano, top notcher sa eleksyon. Pero ngayon ang ginagawa, ano sinabi? Ano sinabi ni Senator Robin Padilla? Di ba? Ang sabi niya, hindi kita, parang to the effect na dapat sana i-cite kita in contempt. Di ba? Kay General Torre. Pero hindi kita isa-cite kasi wala pang instruction mula sa mga Duterte. Parang ganun ang sinabi. Parang, teka muna, ikaw ba ay halal ng bayan o halal ka ng nila Duterte? Mga senador at kongresistang ginagamit ang sarili ng mga pananampalataya para magdikta sa lahat, samantalang malinaw na may separation dapat ang church at state. Dapat Semana Santa ngayon, dapat maging banal tayo. Pero may lugar ang relihiyon. Mas hindi pagpapakabanal ang bumoto ka ng tao na hindi karapat-dapat para maging kinatawan. Okay? Parang hindi mo gagamitin, parang ayan na. Ayan na tayo. Isang example nito si Senator Robin Padilla. Top yan, top notcher yan ha. Dahil artista, sikat. Pero ngayon, ano na ba ang batas ang kanyang nagawa for the past 3 years?
Kundi ang magpakita ng subservience sa mga Duterte. Umiyak pa sa hearing. Na parang tapos doon ako nangilabot eh. Yung mga taong ang interes ng bayan ay hindi inuuna, kundi ang kanila lamang na pagsilbi sa mga interes politikal ng kanilang mga puon. Di ba? Huwag na tayong umulit. Huwag na tayong magpadala. Gamitin naman natin ang ating utak, libre yan eh. Tayo, nagagalit tayo pag tinatawag tayong bobo. Ako nga, ingat na ingat ako na tawagin ng mga taong bobo, pero minsan talagang nakakagigil na rin eh. Ano bang tawag mo sa taong may utak naman, libre, binigay, pero hindi ginagamit? Puro puso, puro galit. Maawa naman tayo sa bayan. Huwag nating ipako sa krus ang bayan sa pamamagitan ng hindi natin paggamit ng ating mga utak sa eleksyon. Wala akong ini-endorsong kandidato. Ang ini-endorso ko, gamitin ninyo ang inyong katwiran. Gamitin natin kasi kawawa ang bayan. Huwag na tayong maging bulag. Huwag na tayong maging diehard. Huwag tayong maging loyalist. Kung meron man tayong diehard, dapat diehard tayo sa interes ng bayan, sa kapakanan ng Pilipino. Kung meron man tayong pagiging loyalist sa sarili nating bayan, hindi sa kanino mang Poncio Pilato o kanino mang artista o kanino mang senador o congressman. Hinuhusgan na dapat natin yan dahil sa isusulong na lang interes natin. Alam niyo, mahirap maghanap ng perpektong kandidato. Mahirap. So dapat alam mo kung ano yung mga non-negotiables mo, yung pwede mong i-compromise at hindi pwedeng i-compromise. Kunyari, may kandidato kang napupusuan, tapos bigla siyang nagsalita na kontra sa ganitong klase ng posisyon. Matatanggap mo ba yun? Kasi mahirap maghanap ng lahat, ng perpektong kandidato na lahat ng hinahanap mo ay naandun. Ganito siya, ganyan siya, tapos yung mga stance niya sa posisyon niya sa issue ay sumasang-ayon ka. Mahirap maghanap ng gano'n. At saka huwag nating isipin na matatalo ang kandidato kaya hindi mo na iboboto. Ako nga eh, lahat ng binuboto ko yata ay talo eh. Pero ang importante, hindi mo isinayang ang boto mo. Sabi nila, sayang ang boto pag isang boto mo sa talo. Hindi po. Hindi po nasayang ang boto mo sapagkat naging tinig ka. Naging lantay at autentikong tinig ka. Ang sayang na boto, yung hindi mo naman gusto ang tao, eh iboboto mo dahil gusto mo lang manalo. Ang sayang na boto, yung ibinoto mo ang taong hindi karapat-dapat. Ang sayang boto, yung iboboto mo isang taong wala naman plataforma, iboboto mo dahil artista. Dahil namimigay ng kung ano-ano. Ang sayang ang boto, ay iboboto mo ang taong taliwas sa sarili mong prinsipyo ang mga pinaglalaban.
Ayan. Siguro punong-puno na na dapat refleksyon tayo eh, kasi at the end of the day, ang politika po, isa po yan sa mga sagrado na ground na kung saan tayo dapat sumasali para magkaroon ng kahulugan ang buhay natin at madala ito sa mga desisyon na gagawin ng iba para sa atin. Yung mga iba na yun, dapat natin hinahalal na gamit ang ating mga utak, hindi lamang ang ating mga puso. Utak. Dahil kung puso lahat ang ating paandarin, ano bang nangyayari sa isang relasyon na puro puso ang ginagamit? Di ba? Masama naman na puro utak lang. Pero ano? Di ba? O siya, tayo po ay magkakaroon ng isang mahabang break. Hindi po tayo magkakaroon ng usapang politika sa Miyerkules at Biyernes. Ang balik na po natin ay Lunes, pagkatapos po ng Easter Sunday. Sana po ay maging mapayapa at ligtas at sagrado ang inyong mga bakasyon. Hindi po ito bakasyon, ito ay panahon ng pagninilay natin sa sakripisyong ginawa ng ating Poong Hesukristo para sa atin. At doon naman sa hindi po mga Katoliko, mga Kristiyano, sana po magkaroon din kayo ng panahon na mag-reflect lang sa ating mga buhay. Anong may kahulugan, ano yung wala. At ako bilang isang political scientist, sana po magkaroon tayo ng pagkakataon na mag-isip-isip. Kasi ilang linggo na lang boboto na tayo. Yun dapat ang nangibabaw sa refleksyon natin, mga refleksyong politikal sa panahon ng Semana Santa. Yan po ang ating pinag-usapan ngayon. O sige po, huwag kalilimutan, pag magbabakasyon, tingnan ang bahay, kung paano ito isi-secure, ibilin ito sa mga kapitbahay na mapagkakatiwalaan, tanggalin lahat yung mga saksakan, di ba? Tapos sa biyahe naman, siguraduhin na nagdala ng maraming tubig, tingnan kung maayos ang ating masasakyan, kung ang gulong ay inflated na properly, ang makina at ang preno ay ayos, at mag-iingat sa biyahe, mag-iingat sa pagdadrive. Iwasan natin yung mainit ang ulo, mainit ang panahon, nag-iinit pang mga ulo natin. Para maiwasan natin ang road rage at huwag masyadong bagas mag-drive. Kasi baka tayo makadisgrasya. Baka hindi lang ibang tao madisgrasya natin, pati sarili natin madisgrasya natin. Okay? At lagi pag nanonood sa bakasyonan, kahit na bakasyon, ay isipin pa rin ang kahulugan nitong Semana Santa sa ating mga buhay. Sige po. Enjoy na lang po kayo. At the same time, make your Holy Week meaningful. Sige po. Sana po nakapagturo ako sa inyong kaisipan, naplos kami ang puso, at napabago ang mga panahon sa buhay, lalo-lalo sa usapang politikal, dahil sabi sa akin ng La Salle, teach mind, touch hearts, and transform lives. At sana nakapagsilbi ako sa bayan, dahil sabi sa akin ng UP, serve the people. Kita-kita na lang po tayo sa Lunes. Okay.
Ang lagi kong sinasabi, UP naming mahal, Animo La Salle. Magandang umaga, tanghali, gabi, hapon, umaga, kung saan man kayo naroroon, lalo na doon sa mga team replay. Enjoy, have a meaningful Holy Week break. See you Monday. Bye for now. UP naming mahal uli. Animo La Salle.